Ah, okay, oh. Oh, nag-spark. Ganun.
Ito ngayon ang top of the line cooktop, exclusive lang sa Wilcon. Bestseller ito ngayon sa Wilcon dahil maganda yung produkto niya.
Ayun sinasabi ko. Bali, ayun yung paglalagay niya sa may granite.
Ah, ito yung sukat niya, oh.
Oo.
Okay, oh.
Ganyan siya.
Ang kagandahan sa brand ito, mayroon na siyang sukat, kasama na siya itong mayroon siya cardboard na karton. Ito yung eksaktong sukat na bubutasin doon sa lababo. Ang ignition sa cooktop ay yung mag para pag-spark ng apoy, pwede electrical, pwede rin battery.
Kasi sabi ko, sir, mas ito yung battery.
Depende sa kliyente kung anong gusto niya, kung ano yung preferred niya, di battery ba o di kuryente.
Ah, malaking battery. Parang sa flashlight pala, no? one point five volt ba yan, nine?
Ah. Yung bolt, di ko na ano sir, pero size D lang sir. one point five volt.
No? Ah, one point one. Matagal din pala, ah.
Ah, yung size niya D.
Oo.
Ito yung source ng power sa ignition, battery one point five volts.
Ma marami pa mabili nito.
Ah.
Sa mga, mga tindahan, available to.
Uh, sir, lahat kahit saan available yun.
Oo.
Tapos ito sir, ang purpose naman
Hindi ko alam ang tawag nito pero para siyang clay. Ito ang nilalagay sa gilid ng cooktop para hindi pasukan ng ipis at maging stable yung pantay niya. At para hindi na rin gagalaw ang cooktop.
nito,
Para sa...
ayan, sir, dito mo siya ilalagay. Itong pagitan na to. Ayan, yan, yan, dyan, dyan, dyan mo siya ilalagay.
Ah, oo.
Ah, ah. Didikit mo siya, tapos dito mo ah, ganyan yan.
Parang katol, akala ko, oo.
May dikit naman to eh.
Oo.
Ganyan. Ano na yun? Or, or either sa mismong pinag, anuhan, tawag dun? Pinag-cut out, pinag-cut outan.
Para lang hindi ko ano.
Maggalaw-galaw, tapos hindi rin pasukan ng mga dumi.
Oo, oo.
At sa battery naman sir, nandito lang yan.
Yung battery.
Nandito lang, ganyan siya. Ganyan lang naman yan.
Hmm, kayang-kaya pala, oo. Hindi na pala kailangan technician, oo.
Uh,
Yung sa gas naman, yung pan, yung gas.
problema. Bali, ang warranty naman nito sir, seven days replacement.
Malinis.
Pwede natin palit bago if ever mag magbago isip nyo. Tapos, one year warranty sa burner mismo. Once na nawala yung gas o nagloko, pwede natin pa-service yan.
Mm.
Home service na yun sir, si Wilcon pupunta.
Oo. May number naman bibigay, di ba?
Apo, pwede naman bumalik kayo dito sir. Tapos, kagandahan naman nun sir, kung sakaling sa sobrang tagal na, ten years na, meron tayong spare part na mabibili.
Okay.
Kunwari, sa sunog na to, sa sobrang tagal, ten years na.
Oo.
Kung may mga nasira nga na dito sir.
Abot pa kaya ten years yan. <laughs>
Oo sir, meron dun to ten years nga. Nagulat nga kami, phase out na yung item, pero solid pa, oo.
Oh? Buhay pa rin?
Ang gusto niya, bumili burner.
Yung pa naman, yung pasukan ng gas, yung hose, ito mo yan.
Yung hose nandito sir, sa ilalim lang.
Patingin, gano, yung para ba di mo,
Ano, ah, ayan.
Ah, ito yun. Oh, ah.
Sa ilalim lang siya.
Mal parang maliit ka siya kayo yung hose ng ordinary lang sa bahay.
Oo, oh, sir. Common lang ano yan, sir. Dito lang yan.
Yung hose.
Hmm. Common lang yan.
Ah, standard yan, di ba?
Ah, standard size yan, sir.
Huh? Kasi mga ordinaryo ka lang, di ba? Oo.
Ah, sa gandahan naman kay Hamden, sir, meron tayong ano, tawag doon, safety failure device.
Bago pala ito, hindi mo. Wala pa atas
Safe.
Ito ang brand, Hamden. Exclusive lang ito sa Wilcon. Sila lang ang may license to sell ng produkto ng Hamden. Ang Hamden ay matagal na. Ito ay American company, company din katulad din ng mga La Germania, American company, pero yung kanilang factory from China. Lahat naman ng American brand ay gawang China. Kaya hindi importante ang brand, pero nasa paggamit yan para tumagal yung produkto.
sa sa Shopee, <laughs> hindi ko makita.
Hindi, wala pa to, sir, kasi kay Wilcon lang to nabibili.
Oh.
Brand po ni Wilcon.
Ah.
Ah, exclusive lang siya kay Wilcon, hindi siya pwedeng ilabas. Ayan. Tapos ito, sir, kagandahan nito, may safety valve. Ang purpose naman noon, once na nagpapakulo kayo, tapos accidentally rin namatay yung, ano, yung apoy, ika-cut out niya agad yung ano, yung gas.
Automatic shut up, oh.
Ibig sabihin, walang lumalabas na gas ha, kahit na naka-open yung ganito. Tapos pagkagandahan nun, walang backfire na magaganap.
Eh, kuha mo nga, yung, yung, i-demonstrate mo yung tatlong bilog dyan.
Ano, sir?
Ito, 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 tatlong bilog. Yun.
Ano, sir?
Saan bang off dyan?
Ito na, sir, off, pataas, oh, pataas.
Ah, naka-off na yan? Ah.
Tapos pag malakas, sir, andito siya. Pero yung gusto niyo hinaan, nandito siya.
Okay, kuha ko na.
Sakan, sir.
Oo, para mag-abang-abang pa, wala na, oh.
Sir, diretso na.
<laughs>
Reminder, wag niyo kakalimutan, sir, ha.
Sige, testing natin.
Ang kailangan niyo talagang gawin, one to two, three, three seconds before nyo i-release. Kasi yung iba nga ginagawang common na gas, oo, wag na wag kasi kasi ang mangyayari, masira yung burner nyo.
Yung ordinary na lang sa bahay, no? Mm.
one to two, three seconds before kayo mag-release. Ganun din sa kabila.
Ah.
one, two, three. one, two, three.
Okay.
Ganun lang naman, sir. one, two, three. one, two, three. Masasanay na lang kayo, sir. one, two, three. Before kayo mag-release. Ganun lang, masasanay at masasanay kayo, sir.
Sige, testing nga. Oh, test kung, kung mag kung mag-spark ba, kung, mag, kung
Testing pa natin, sir. Mag-spark. Ayun, sir, oh.
sa mag-spark. Ah, oo, nakita ko na. Oo.
Ah, makita niyo.
Hindi ko nakita kanina. Doon ako tumingin sa bilog.
Ayun, sir.
Ah, okay, oh. Oh, nag-spark.
Sir, ah, one, two, three. Ayun, sir.
Ah, okay, oh. Oh, nag-spark.
Sir, ah, one, two, three. Make sure na huwag niyong mababagsak, ha.
Oo.
Kasi may tendency na mabasag pa rin yun, sir.
Kasi cast iron yan, di ba? Pag nabasag yan,
Ah, meron. Ah, ah. Pero mayroon mabibili pa naman tayo nito.
parang hindi na ma-welding yan, di ba?
Ah, dito na welding, sir.
Oo, hindi ma-welding.
Bibili bago, sir, dito. Ah, bibili na ang order, order natin, sir.
Ito yung presyo. Tatlong burner, ten thousand nine hundred forty, almost eleven thousand. So diretso na tayo sa cashier para magbayad. Gamit lang natin ang credit card kasi wala tayong cash dala. Abangan nyo guys, ang susunod ay range hood, ang top of the line range hood.
Kinarga ko na.